Good morning guys, welcome ulit sa aking YouTube channel. Happy Sunday po sa ating lahat. Wala po tayong masakyan na train sa line 9. Sarado. Kaya maglalakad tayo dito sa line 2. Or mag-abang tayo ng bus dito, bus 52 papuntang line 2. Siya nga pala, papunta tayo ngayon sa church. Magsisimba tayo ngayon. Ako lang magsisimba. Okay, ayan. Ambulansya, may polis na mahabol na. Ano? Polis yan. Wala ring dumadaan na bus 52. Ano kaya meron ba saradong line 9? Kaya doon tayo pupunta sa line 2. Sama lang kayo sa aking paglalakad dito sa amin sa Paris. Ito guys, eskwelahan to. Magmula roon hanggang dito sa dulo ng kanto. Eskwelahan yan. Ah, lamig. -1 kaninang umaga. May araw nga, pero -1 naman. Ayan, may isang kanto na. Dito tayo liliko sa kanan, tapos diretso ulit. Papuntang Metro, Metro Line 2. Okay guys, McDonald's na kanto na to. Liko tayo ng kanan. Kakanan tayo, tas diretso. Pagdating sa kanto, diretso, kaliwa tayo. Buti pala hindi na ako naghintay ng 52. Wala rin dumaraan. Buti naglakad na ako dire-diretso, hindi na ako tumigil. Para hindi sayang oras. Ano na eh, alas 11 na. Isang oras ang biyahe ko by train papunta ng church. Kaya tuloy-tuloy ang lakad. Kita nyo guys, forma ko. Balot na balot, parang suman. Sa sobrang lamig. Pag hindi ka nagsuot ng ganyan, titigas ang katawan mo sa sobrang lamig.
Oh, kaliwa tayo. Sarado ang Philippine Store pag linggo. Ayan oh. Ah, bukas itong isa. Bukas itong isang Philippine Store. Pero itong isa sarado. Dito mga pagkain. Doon mga grocery doon. Mga Asian food. Pang mga condiments pang Pilipino. Okay guys, andito na tayo sa circle. Itong lugar na to yung Victor Hugo. Dito maraming tambay ng mga Pilipino. Dito mga nagtitinda ng mga kakanin, mga Pilipino. Dito tayo sasakay sa metro. Linggo ngayon eh, walang mga Pilipino ngayon. Nagde-day off din sila. Ah. Kaya walang line 9. Okay. Tawid tayo. Yun. Hindi tayo kita eh. Ano to? Layo ng inikot ko ah. Layo ng nilakad ko. Mahigit 2 kilometro. Magmula sa bahay. Okay.
Tout à l'heure, je voulais te raconter quelque chose. Ouais, vas-y.
Ito na metro. Line 2 to. Yung malapit sa amin, line 9 yun eh. Ay, sarado siya. Ayan. Okay. Tayo Stalingrad.
Buti meron na akong ticket. 3 minutes. 3 minutes parating na ano. 2 minutes. Ayan na guys yung train. Walang sakay eh. Galing terminus to eh. Wala siyang sakay. Tumigil dito sa gitna.
Ça arrive souvent quand tu ressors un peu accumulé, des fois.
Eh, tumakbo na rin.
Quand j'avais ça à Paris le matin, ça arrive souvent pour RER, il s'arrête
Ayan, diyan tumigil.
le quai, mais c'est juste d'avant, c'est toujours ça arrive. Ah, vu qu'on est vraiment resté à quai à
Hinintuan.
Oui, voilà, il a freiné, il a pas juste faire un truc.
Ayan, bilihan.
Il y a un moment, ça faisait
Ayan,
Ala grupe tao ito juga জ্বালায়। মজাই লাগে, মানে আমরা মানে একদিন গ্রুপে যে আমরা কি মজাটি করি, ওটারও তো আবার সবাই। নাস্তা বানাইবেন আর ঝুমঝাম ঝুমঝাম আওয়াজ।
Dito tayo. Ayan o. Welcome. Welcome Philippines.
Tayo sapagkat mula sa Diyos ang pag-ibig, ang bawat umiibig ay anak ng Diyos at kumikilala sa Diyos. Ang hindi umiibig ay hindi kumikilala sa Diyos sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Inihayag ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin nang isugo niya sa mundo ang kanyang kaisa-isang anak upang magkaroon tayo ng buhay sa pamamagitan niya. Ang totoong nagmamahal, hindi niya pinapamalita yung pagmamahal na ipinapakita niya sa iba o yung kagandaang loob na ipinapakita niya sa iba. Amen. Yung totoong nagmamahal, kahit wala na siya sa tinatawag na limelight, kumbaga, no? O kahit hindi na siya maging sikat. Kapag nagpapakita tayo ng pagmamahal sa iba, ay kahit di tayo ma-recognize ng tao. Amen? Because love works anonymously. Kahit di tayo maging sikat. The important is we give love. Amen. Hallelujah. Love is not proud. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri o nagmamataas. Katulad na rin yun sa number 4. Love gives and serves without expecting the praise of others. No? It is not arrogant or self-promoting. Yan, kapag nakagawa ka ng mabuti, ikaw na mismo nagpo-promote ng sarili mo. O yan, ginawa ko yan, o yan, binigay ko yan. But love covers all wrongs. Mahirap? <laughs> Love covers all wrongs. Hallelujah. Sari-saring kaguluhan ang bunga ng kapootan, ngunit ang pag-ibig ay pumapawi sa lahat ng kasalanan. Hallelujah. Pero hindi naman natin nalilimutan kasi syempre hindi pa naman tayo mga Alzheimer. Alam pa natin, pero kapag naalala natin, wala na yung bitter. Amen. Better. Amen. Better relationship na tayo. Does not give up. Sabihin mo sa katabi mo, never give up. In loving. <laughs> Hallelujah. Glory to God. God has loved us. We must love others even when may not be loved in return. Kahit hindi na tayo suklian ng maganda. We have to love. And all these things, all these words are, ay hindi po madali. But if you want to honor God, if you know that Jesus has an authority in our life, may authority siya, na? We have to obey. We have to honor Him. At bakit? Bakit itinagubili ng Panginoon, magmahalan kayo katulad ng pag-ibig ko sa iyo? In verse 35, ito po ang dahilan. Dito tayo magtatapos. By this everyone will know that you are my disciples. Amen? If you love one another. Sabi mo sa katabi mo, I love you with the love of God.
Hallelujah! Palakpakan po natin ang pag-ibig. At halimbawa ng totoong pag-ibig na pwede natin maipadama sa iba. Hallelujah! Glory to God. Ang pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Diyos Espiritu Santo. Salamat, Panginoon, at patuloy namin inaangkin ang complete healing, Panginoon, ng Joy. Ang complete healing, Panginoon, ni Jamaica. In the name of Jesus. Itayo mo sila sa banal ng karamdaman at kapahamakan upang muli maranasan ng lahat na meron kaming isang Diyos ng kagalingan at katagumpayan.
Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah! Sa iyo ang lahat ng pasasalamat, pagsamba. Tanggapin natin ang pag-ibig, pagmamahal at pagmamalasakit ng ating Diyos Ama na nasa langit. Ang kapatawaran at paglilinis ng ating Panginoong Kristo sa ating mga buhay, ang pagsama, kapayapaan at kagalakan, katiwasayan ng buhay mula sa pagsama ng Banal na Espiritu mula ngayon, magpasawalang hanggan. Ang lahat ay magsabi ng matagumpay na Amen!
Amen. Hallelujah.
Amen! Hallelujah! Hallelujah!
Oh. Sakay tayo ng kotse.
I'm calling you.
Ayan sila, oh.
No, because
Very cold.
a garbage truck.
Huh?
<laughs> I'm blocked by because of garbage truck.
<laughs>
Maging sikat. Kapag nagpapakita tayo ng pagmamahal sa iba, ay kahit di tayo ma-recognize ng tao, it's not arrogant or self-promoting. Yan, kapag nakagawa ka ng mabuti, ikaw na mismo nagpo-promote ng sarili mo. O yan, ginawa ko yan, ha? O yan, binigay ko yan.
Do one. Two or one.
We have to turn?
Hmm?
We have to turn back? No.
That's one day.
Huh?
If you drive too fast, sure.
Yes.
<laughs> Hindi ko.
Tournez à gauche.
There, oh.
Ito tayo sasakay sa 32. Pauwi na tayo guys. At nandito ako sa bus 32. Pauwi sa bahay.
La Muette, Boulainvilliers.
Eiffel Tower, ayan o. Dito na ako sa lugar namin at papasok sa compound. Yung pinakapintuan namin doon sa dulo, number 12. Sa service. 7th floor, walang lift. Kaya akyat tayo ng 7th floor, walang lift. Sanay na kami. Ilang taon na rin kami nakatira dyan. Kaya yung mga tuhod namin nangangatog na sa pag-akyat kasi may mga edad na rin kami. Guys, dito na ako sa 6th floor. Yan, pang 7th floor to. Yan. 7th floor. O, di ba? Saglit lang. Kaya lang hingal tayo, hingal kabayo. Yun, namatay ilaw. Lang tayo ng ilaw. O, yan. Punas lang tayo ng paa. At tayo eh, magluluto tayo ng ating kakainin. Kalat, di ba? Wala nang time para maglinis. Okay guys, dito na ako sa bahay at kita-kita ulit tayo sa next upload. Thank you for watching. Good night and God bless po. Bye-bye.